Good morning mga master, tayo sa Baliwag, Bulacan. Napapakita ko sa inyo mga magandang linyada ng manok. Dito sa Baliwag, papasukin natin lo para makita nyo. Yan, ganda ng mga manok. Oh. Ang bulik. Meron pa sa bayong. Oh. Eh, puro pala bulik yung dala ng kaibigan natin. Ilan buwan na kaibigan yan? Batang bata. Ilan buwan na? Five months pa lang. Oh. Going five months. So, dalawa, magkapatid to. Pare sa bulik. Oh. Maganda mga idol, ang bulik. Oh. Batang bata. Oh. Five months old. Oh. Ayan. Magkapatid to, magkapatid. Oh. Ilan ba dala mo kaibigan? Tatlo.
Kano binigay sa'yo?
Ito naman, ano linyado na isa na ito? Bulik din. Oh. Ito, meron pa isa, ano, lemon, ano. Ayan.
Nang magkano ulit?
Seven months, oh.
Naglalaban na, naglalaban na naman?
Ayan. Ganda, oh.
one five pa lang bawas.
Meron pa, dahil pa sa crate, mga kamaster, ilan nasa box nito. Dalawa-dalawa pala kada box, oh. Walo na ito. Pamahamas, napakarami pa manok dito sa Baliwag, ah. Dahil pang dumarating, kahit maulan, oh. Maulang umaga.
Uwi na, uwi na tayo.
Ayan, gaganda, oh. Halos puro mga lemon to, mga lemon sweater. Mga batang-bata ito, mga nasa eight months pa lang. Na. Yeah, golden, oh. Ayan, mga kamaster, ito pa, oh, nasa bayong, oh. Nakita pa tayong banto, talisay din, oh.
Santa Rosa ba Zaragoza?
Ayan, mga sweater, gaganda mga sweater nito. Si parin Larry pala, may dala rin, oh. Napakaganda sweater, oh. Lemon sweater, ilan buwan na, Kuya Larry?
Isang taon higit.
Isang taon na pala ito, mga kamaster. May gulang na, oh. Isang taon na. Mahigit, oh.
Panlaban na.
Oh, pwede na ito, pwede na. Ganda, oh. Pwede na kwento, eh, schooling.
Oo, laban na.
Ayan. Isang taon na mahigit, oh. Gwapong-gwapo. Sing gwapo ng may dalang manok.
Laban na, laban na.
<laughs> Napakarami pang dumarating ng manok kahit na maulan, ano? Ayan, mga kamaster, oh. Kaya isa-isa natin mga manok dito. Dahil pang dumarating, oh. Ang majority ng mga manok dito, puro mga sweater, oh. Ito, ang ganda ng manok ni tatay, oh. Itim na itim ang kuwan, ang gandang alimbuyogin nito, no. Ilang buwan na tatay, oh?